Hi guys! Welcome back my channel! Ayun guys, ituturo ko po sa inyo kung paano magbayad ng Meralco bill gamit ang GCash. Ayan guys, sa mga di pa nag-subscribe, subscribe na po kayo sa YouTube channel ko, is Michelle Vlog. Okay, ituturo ko na po sa inyo. Okay, let's go!
Okay guys, punta po tayo sa GCash. Ayan, hanapin po natin dito yung bills. Ayan guys, pindutin po natin yung bills, yung binilugan ko po dyan guys. Ayan siya. And then, pagpunta po natin dyan, isearch po natin yung electric utilities. Ayan guys. Tapos, search po natin yung Meralco bill. Meralco. Ayan siya guys, yung binilugan ko po. Ayan po, yung nasa taas po, yung amount po, kung magkano po ang ilalagay nyo po dyan, yung isang buwan or ano, basta kung magkano ibayad nyo po, ilagay nyo po dyan sa taas. Ayan. Yung akin po isang buwan, ayan po siya, one thousand six hundred sixty-eight. Yan po ang isang buwan ko po. Ayan. Tapos, yung customer account number guys, makikita nyo po yan guys sa billing po nat-, sa bills po natin, yung Meralco bill, makikita po yung number natin dyan. Tapos, ilagay po natin yung numbers. Kasi, yan po ang ano ng Meralco. Ayan siya guys. Tapos guys, yung sa baba naman po, ayan, yung email address guys, yung Gmail. Nasa inyo na po yan guys kung ilalagay nyo po. Kasi optional lang naman po. Pero ang mas maganda po, ilag-, lagyan nyo na lang po ng email. Kasi mag-sisend po kasi si GCash na bayad na po kayo dun sa email, na bayad na po kayo sa Meralco Bills. Ayan, sa Meralco. Ayan guys, tapos next po natin yan guys. Nasa inyo na po guys kung pipindutin nyo yung box. Pero yung nasa box po, uh, kakaltasan po kayo. Pero ang ginagawa ko para hindi, ay, ko, hindi ako kaltasan, next po. Ayan siya guys. Tapos, wala pong bayad siya guys. Tapos next ko po, wala po siyang bi-, bayad. Ayan. Tapos, confirm. Ayan. Tapos, ayan siya guys. Makikita na po yan natin yan guys. Ayan. Bayad na payments guys. Ibig sabihin, bayad na po tayo guys. Tapos, magsisend na po dyan si GCash dun sa Gmail. Tapos, screenshot po natin yan guys. Para may katibayan tayo na nakabayad na po tayo. Ayan guys. Parang resibo lang by style. Ayan. Tapos guys, pag ayan, save, nasa inyo po, i-X nyo na lang po. Kasi, ano, ganun lang din naman po yan. Ayan, si, ayan na po ang natira kong GCash pera. Ayan guys, salamat po sa mga nanood ng vlogs ko.